Magandang gabi po sa inyo, ano, mga kaibigan. <laughs> Kapalin, kumusta na ko po? <laughs> Okay? <laughs> Meron tayong pakikinggan video dito sa YouTube. Ito, nakaharap ako sa T V ngayon sa YouTube, ano? Then, at saka natin lalagyan ng Biblia. <laughs> Tignan natin yung sinasabi ni Senator Lacson. Yung matapang niya mga, bagamat wala siyang pinangalanan dito, pero pinakita niya yung isang cake, kung paano ini-slice-slice yan. Then wala na pong natira sa taong bayan. No? Siguro, kung halimbawa, ikaw man yung isang merong involvement, eh, kung ma- marinig mo ito, ano kaya magiging konsensya mo naman? Okay? Ano kaya ang magiging konsensya mo? Diyan sa commercial nung araw, yung sabon, huwag na natin pangalanan. Merong isang ginang na pumunta sa supermarket, bibili siya ng sabon. Then lumabas yung kanyang kaluluwa. Ang sabi niya, huwag yan. Nung nakaganon yung yung ali na nakadaklot na sabon, ang sabi ng kanyang kaluluwa, huwag yan. So, meron siyang tinutukoy na particular na sabon. Yan, ibig sabihin yung sabon na yon makakapagbigay ng proteksyon sa mikrobyo sa isang tao. Yan. <laughs> Kaya kung marinig na kaya ng mga involved sa flood control itong privilege speech ni Senador Ping Lacson, ano kaya ang konsensya nila dito? Makakatulog ba sila o babangungutin sila? Sa bagay, wala pa tayong nababalita na binangungot eh. Kailan kaya mangyayari yon? Pag kami nga nangyaring namatay at sinabi, bangungot sigurado. Ang napanaginipan niya na si Ping Lacson. <laughs> Bangungot siya sa kanila. Okay, pakinggan natin siya. Ano po? Ping Lacson. Yan ang pakikinggan natin.
Hindi man lang nagtira para sa taong bayan. Ganito kagarapal ang sistema sa hatian ng isang maanomalyang proyekto.
Corruption has been so pervasive and systemic that doing so is like a piece of cake. And when I say piece of cake, I mean that funds for a specific project are divided, shares vary depending on greed. Hindi man lang nagtira para sa taong bayan. Ang tawag ng Pangulong Marcos dito, guni-guni o ghost project. Let me illustrate an example of the pie sharing in a severely corrupted project. Halimbawa, sa one hundred million piso na pondo para sa flood control project, kung ibabawas ang maximum allowable deductions, nasa eighty-two million ang matitira para sa proyekto. Kakatayin pa ang budget para sa mga lagay, commissions, S O Ps at iba-iba pang terminong binubuo para sa shares ng mga korap. Sa mga halos magkakaparehong impormasyon na aming nakalap, ganito kagarapal ang sistema sa hatian ng isang maanumalyang proyekto. eight to ten percent para sa opisyal ng D P W H. May extra two to three percent pa na parte ang District Engineering Office kung may sosobra sa contractor's profit. Ang tawag nila rito, reseta. five to six percent para sa mga miyembro ng Bids and Awards Committee or B A C. zero point five to one percent para sa C O A. Mister President, meron pa ngayon tinatawag na passing through or parking fee na aabot sa katumbas na five to six percent ng pondo. Ang tawag sa lagay na ibinibigay sa politikong may kontrol sa distrito, twenty to twenty-five percent ang karaniwang napupunta sa funder o project proponent na politiko. Ang matitirang pondo para sa pagpapatayo ng proyekto ay napakaswerte ng umabot sa forty percent o forty million pesos alinsunod sa ating halimbawang one hundred million pisong pondo para sa proyekto. Hindi man lang nagtira para sa taong bayan. Ganito
Sabi niya, hindi man lang nagtira sa taong bayan. Alam niyo po, yung taong bayan po ang pinagmumulan ng pera na pinag-ati-atian nila na inalimbawa ni Senator Ping na isang cake. Kung paano nilang i-slice-slice ang cake. Kaya walang natira kay Juan de la Cruz. Yung taong bayan, halimbawa ako po, taong bayan ako yan. At the age of twenty, nagbayad na po ako ng buwis sa gobyerno. At wala po akong magawa, gawa ng yung employer ko. Tinatanggal na niya yung buwis ng aking sweldo. Ultimo komisyon ko po araw-araw. Bukod sa sweldo ko, meron pa akong komisyon na araw-araw. Tinatanggal po yun, binabawasan ng tax. At meron pang nangyari po, yung mga Christmas bonus namin, yung thirteen month pay kung tawagin, aba, binayaran din namin ng tax.
Kaya doon kami nagalit. Bakit pati yung Christmas bonus o thirteen month pay na pinatutupad ay taxation, tax, uh, uh, nabayad ng tax. Ang yung ibang taong bayan, hanggang sa tumanda namatay sila, hindi po sila nagbayad ng tax. Ano po? Hindi lahat ng taong bayan nagbabayad. Pinag-uusapan sweldo ah, yung income. Pero kung kakain ka sa mga food chain, nagbabayad ka ng tax. Yung kinain mo, nagbabayad ka ng tax doon. Ano? Kaya noon, at the age of twenty, nang mag-employed ako sa private sector. Ni minsan hindi po ako nagtrabaho sa gobyerno. Kaya, bayad-bayad ng tax. Kasi po, tungkulin nating magbayad. Pag hindi tayo nagbayad, kakasuhan tayo ng tax evader. Maaaring makulong tayo. Pero kapag politiko ang hindi nagbabayad ng buwis, okay lang. Kasi nga, politiko sila. Ma maraming koneksyon, utang na loob. Nung araw po, merong isang tycoon. Hindi ko na pangangalanan. Kinasuhan po siya ng tax. Pagkatapos ang sabi ng Pangulo, si Tycoon, walang utang yan. So, tameme po yung B I R na babae no na, na nangangasiwa. Isipin niyo po yun. Nang sinabi ng Pangulo na walang utang yan si Tycoon, siyempre presidente yon. Ano ba naman yung B I R eh, nasa ilalim ng power ng presidente yan. Buti na lang merong isang presidente, maigpit ang nilagay niyang tao niya, babae rin sa B I R. Maraming mga artista, celebrity, hindi pala nagbabayad ng buwis. Kanya lang, nakipag-compromise sila para hindi sila makulong. Pero pangkaraniwan pong empleyado, kasi nung araw, pero ngayon exempted na yung mga minimum wage. Wala na silang tax. Pero ako po, Hindi ko naranasan yun eh, hanggang sa magretiro ako, ano. Nagbabayad ako ng tax. Dahil, yun nga po, pagdating pa ng Marso o Abril, nag-file pa ako ng I T R, nagkataon ako pa yung may utang. Isipin niyo po, buwan-buwan, kinakaltasan ako ng aking tax. Yung lahat ng kinita ko, sweldo ko, kung magkano man yan, magkano ang naging komisyon ko sa loob ng isang buwan, lahat po yan deducted na kasi nandun sa payroll ko yun eh. Payslip, payslip, hindi payroll. Nakalagay na lahat doon. Pag-ibig, S S, ganito, and others, meron pang others eh. Yan. Siyempre bilang isang matinong mamamayan, di okay lang na magbayad ka para naman tulungan mo ang gobyerno mo. Para tulungan mo ang gobyerno mo. Pagtatayo ng mga eskwelahan, kalsada, tulay, mga barangay, mga health center, lahat na. Sa maliit na naiuhulog mo, nakakatulong ka pala sa bayan. Ito na ngayon. Talagang magaling po ang Diyos eh. Kasi hindi sila ma- makikita ng pagnanakaw. Sabi nga nung nabasa ko, konting bato, konting simento, bilyonaryo. Yan. Magkano ba ang kontrata? Bilyon. Nagpahulan po ang Diyos ng tatlong bagyo pinadala niya. Anong mangyari sa Pilipinas? Isla po ang Pilipinas. Nakapalibot po yung tubig sa atin eh. Wala tayong kadugtungan na bansa. Kaya isla ito eh. Philippine Island. Eh di lumubog. <laughs> Nasira ngayon. Nasira. Nasira yung mga tulay. Nasira yung mga kalsada. Lumubog. Halos maging dagat na po ang Pilipinas. Diyan po ngayon lumitaw yung anomalya.
Yung cake, ang sabi ni Senator Ping, ayan, tinabas nila hanggang sa kaliit-lihitan. O, nakita nyo po, narinig nyo, ano, kung saan napunta yung mga pera. Kaya sabi niya, hindi man lang nila tiniran ang bayan. Ibig sabihin, yun po ang dahilan. Kaya tayo po ngayon ay nagkakaroon ng malalaking baha. Kalsada nasisira, tulay nasisira, dike nasisira. Ayan, napapanood po. I- inahin po ngayon ng mga yan. At ang presidente, pumupunta siya mismo pa sa mga area. Nakita po nila yung mga ghost project, kinontrata, wala naman nakita. Kaya nga ghost eh. Yan. At inamin naman po ni Mister Bonoan na ghost project. Nakapagtataka, no? Secretary ka ng D P W H, alam mong ghost project, wala ka mang ginawa. Di ba? Malakas ka pang loob na magsabi sa hearing na may mga ghost project doon sa Bulacan. Ano, meron senador taga Bulacan, biglang umalma. Ginawa niya pang testigo si Bonoan. Sabi ng taga Bulacan na senador, naglabi ba ako? Meron ba akong hiningin pabor? Ayan ang sagot naman ni Bonoan. Wala akong, wala akong alam. <laughs> Kasi sabi ni Senador, for the record. Tapos, sumunod naman po yung ano, taga Las Piñas na senador na dating hepe ng Public Works. For the record din na sinasabi niya. Sumunod naman yung taga Davao. For the record din. Anong sabi niya? Wala naman akong pinakinabang dyan eh. Alam niyo po, <laughs> yung kasabihan, pag sino kung yung sino man daw umaray, ah, wala naman pinangangalanan si Ping Lacson eh. Pero merong umaray. Ayan. Antimano, tatlo. Isang taga Bulacan, isang taga Las Piñas, isang taga Davao. Ah, kung todo deny po sila, eh bahala sila. Sana bangungutin sila. Napakasakit, Kuya Hedi. <laughs> Naalala ko eh. Yung kanta para sa mga O F W yun eh. Talagang napakasakit naman po para sa taong bayan.
Ba't hindi po masakit? Isipin mo, natutulog ka, bigla kang malingat, yung palang inihigan mo, nakalutang ka na sa tubig. Ah, meron po ako pinupunta sa Hagonoy, Bulacan. Anong sabi nila sa akin? Ayan. Yung sahig nila. Oh, ah, kita nyo naman po yung Hagonoy, halos mabura na po yung lupa doon. Dahil po sa high tide. Kaya nauso yung malalaking mga tricycle doon eh. Ano ba tawag doon? Na yung tricycle, pinataasan na nila. Nakasakay din ako ng ganyan doon sa Hagonoy. <laughs> Okay. Ito, ayon sa Panginoong Yesus sa libro ng San Marcos chapter seven, verse twenty. At sinabi rin niya, ang nagsasalita rito ang ating Panginoong Yesus, ang lumalabas sa tao ang nagpaparumi sa kanya sa paningin ng Diyos. Ang pinag-uusapan dito, yung lumalabas sa bibig, ha? Hindi lumalabas sa puwit, baka malilikot ang utak nyo eh. Eh, talagang marumi yung lalabas sa puwit natin kasi dumi na, na uh, sapal ng lahat ng kinain natin yun eh. twenty-one. Sapagkat sa loob ng puso ng tao, nagmumula ang masasamang isipang nag-uudyok sa kanya upang magyapid, magnakaw, pumatay. twenty-two. Magkalunya, magimbot, gumawa ng kasamaan tulad ng pandaraya. Saan daw nagsisimula yung pandaraya? Sa puso. Kaya sa Biblia po, ang tinitignan ng Diyos ay walang iba kundi yung puso ng tao. Kasi wala tayong pwedeng itago doon. Oh, gumawa ng kasamaan tulad ng pandaraya. Itong mga politikos na ito, bahagi sila ng pandaraya. Actually, hindi lang naman politikos, lahat ng tao eh. Buong tao, lahat ng tao. Pero in particular, sa nangyayari sa ngayon, masasabi natin mga politikos talaga ang nandadaya sa taong bayan na tinutukoy ni Senador Ping Lacson. Oh. Nagtuturuan pa eh. Eh, nabubuking naman. Eh, magaling talaga mga Pilipino. Ah. Talagang sinusuyod nila lahat ang mga pagkatao hanggang nakakakuha sila ng mga maliliit na detalye. Binubulgar.
Kaya nalalaman ko po yan, napapanood ko sa iba't ibang mga vloggers eh. Nakakagulat sa nila kinukuha kaya yung mga ganong mga litrato. O, kagaya ng taga Bulacan, wala akong kakilala. Sabi, yun pala, lumitaw yung mga litrato niya. Na sinabi ni Senator Ping Lacson, yung isang <laughs> engineer doon sa Bulacan, nagpapatalo ng sa, sa sugal ng mga milyon dito sa Manila. Sabi ni Senator Ping Lacson, si Alcantara po yata yun eh. <laughs> Ay, nadulas ang dila ko tuloy. Di bale, yun naman ang sinasabi talaga sa social media eh. Madulas kung madulas. Ang sabi nga ni yung vlogger na yun, ay, nadulas ako, sabi niya. <laughs> Sabi ni Jesus, pandaraya. Isipin niyo po, kaibigan, wala kaya silang konsensya? Hindi kaya nila napapanood yun? O baka hindi sila nanonood ng television, yung commercial ng ano? Sige na nga, pangalanan na natin. Safeguard. Na yung nanay bumili ng sabon, ang sabi ng kanyang kaluluwa, ay, huwag yan! Wala kang protection dyan. Yan yung commercial ng Safeguard, nando po yung sabon. Sila kaya? Siguro wala silang kaluluwa. Eh bakit? Kasi hindi na sila nakukonsensya eh. Halos araw-araw na lang po laman ng television. Lalo na ngayon, high-tech na tayo. Ang dami na. Mga vloggers. Siguro hindi na po, ni Jario, siguro hindi na sila nanonood, hindi sila bumabasa. Para hindi sila tablan. Kaya nga, anong sabi ni P B B M? Nung nag-privilege speech siya, kayo na pong bahala. So sabi ni Jesus, nagmumula sa puso. Yan ang sabi niya. Oh. Sapagkat sa loob ng puso ng tao, oh, nagmumula ang, yan. Siyempre, huhudyukan ka ni Satanas. Kasi si Satanas, saan nakaupo sa iyong puso? Oh, hindi si Jesus. Kunwari, palasimba pa. Kunwari, reliyoso. Yan. Ano? Sabi niya, gumawa ng kasamaan tulad ng pandaraya. Pandaraya.
Kaalayan, pagkainggit, paninirang puri. Eh, yung iba sabi na, sinisiraan kami, sabi nung iba eh. Uh, demolition job. Ayan. Ang, ang ganda, demolition job daw. Eh, paano kung totoo? Ah, ano pa? Pagmamayabang, kahangalan. twenty-three. Ang lahat ng masasamang bagay na ito, o yung masasamang bagay ito, andun na po yung pandaraya nila, no? Ay nanggagaling sa puso. At dahil sa ito ay nagiging marumi ang tao. Sa paningin ng Diyos, kaibigan ko, nagiging marumi ka sa Diyos. Sabi ng Panginoong Yesus eh, di natin pwedeng tutulan yan. Lahat naman po tayo marumi. Tandaan nyo, lahat tayo. Kanya lang in particular na kaso ngayon, kaya natin minimension mga politikos kasi po, sila lang talaga ang may kakayahan. May kakayahan, ano? Magpagawa ng mga kalsada, tulay. Na parang cake ang sabi ni Senator Ping, ini-slice-slice yan sa bawat isa hanggang sa walang natira sa taong bayan. Yun. Di ako may sabi niya, si Senator Lacson, siya, busigin ninyo kung gusto niyo, kung kaya niyo. <laughs> General yata yan. <laughs> Sige, hanggang dito na lamang po ang ating munting video. Nawa, meron po kayong natutunan. Kaya po ako, ginagawa ko ngayon, Biblia at saka yung nangyayari sa ngayon. Pinaghahalo ko po para maintindihan lang natin. Walang personalan ito, walang paninira. Ano po? Sige po, hanggang dito na lamang ang ating munting video. Ito ang programang Ang Katotohanan. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Ginamit ko pong Biblia, baka akala nyo, oh, ito po, Poimen ang Biblia ng mga pastor. Like and share. Kayo mga nasharean, i-share nyo po sa iba para malaman po nila ang mga nangyayari. Baka naman wala silang pag-ialam. Okay? Sige po. Ano?
Thank you for watching. God bless us all. Inyong kaibigan, Jesus, Brother Manny Bautista. Isa pong senior citizen, sixty-four, at mm-hmm, stroke nose, anim na taon. Person with disability, yung tuhod ko may tama, six years na rin po. Sa hawat tulong ng biyaya ng ating Panginoon Diyos, is still alive and kicking. Amen? In Christ alone. Alam niyo po, ewan ko kung alam niyo. <laughs> Bye-bye.